Hey, what's up mga boss? Magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is D A seventeen Tiptronic. Ayan, so tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-change ng A M T fluid sa inyong mga Tiptronic na sasakyan gaya nito. So ang validity pala sa pag-change ito is five years. So paalala ko lang mga boss, huwag na huwag nyong bubuksan ang right side na door. At i-explain ko yan mamaya. Ayan, kung makikita nyo, ito yung actuator mga boss. Ito na yung nagkakambyo at ito na yung tumatapak sa clutch automatically. Kaya kailangan nating i-maintain ito at palitan ang kanyang fluid. At sa mga nagtatanong kung saan ang frame number nito, so andito mga boss sa gilid ng kanyang lock ng upuan. At kung accidentally nabuksan talaga ninyo ang pintuan dito sa right side, so huwag ka muna mag-change ng fluid. Kung i-observe natin dito mga boss, so wala nang fluid kung makikita natin. Dahil nasa low level na kasi ang fluid nito, kaya pag sinipsip ng ating actuator pag open natin ng door, ay parang wala nang fluid. Kung nasa maximum naman ang level nito, is pupunta lang siya sa minimum or lower sa minimum. At siyempre tinaas natin yung sasakyan para makita rin ninyo ang pormahan nito. Meron din itong clutch system na the same talaga sa manual transmission. Wala na siyang clutch pedal dahil meron ng actuator na siyang nagdi-disengage ng clutch. Hindi lang sa clutch, pati sa pag-shift ng first gear to fifth gear ay ang actuator na rin ang gumagawa. Kaya tinatawag itong A M T or automatic manual transmission, or pwede ring A G S or automatic gear shifting. So may idea na kayo sa ganitong transmission mga boss. Ayan, so mag-change na tayo mga boss, step by step. So dito sa left side ng sasakyan, siyempre andito yung driver side sa Pilipinas kasi kinonvert na. So dito kadadaan mga boss, wag doon sa kabila kasi kapag inopen mo yon, sisipsipin ng actuator itong fluid. At kung accidentally na na-open nyo talaga yung pintuan at sinipsip yung fluid, magantay lang kayo ng ten minutes at babalik na yan sa ganyang amount ng fluid. At dito, papakita ko sa inyo mga boss kung paano sinisipsip ng actuator ang ating fluid kapag binuksan natin ang pinto sa right side. So observe nyo mabuti mga boss, pati yung tunog. So kapag ganyan ang nangyari, hindi natin masisipsip yung maraming amount ng fluid na kailangan nating i-change. At kapag kinlose mo yan, hindi babalik agad yung fluid. Kailangan mo pa maghintay ng ten minutes para bumalik yung fluid sa level. Sinadya ito dahil sa pagpasok pa lang ng driver sa pintuan, nagpiprepare ng ating Tiptronic actuator. So kapag bumalik na yung level ng fluid, ang next mong gagawin is hanapin mo yung battery at tatanggalin mo itong negative terminal para maiwasan natin yung unattended na pag-actuate ng ating Tiptronic. At yan yung pinakauna nating gagawin. At next na naman mga boss, bubuksan na natin tong takip nito at kukunin natin tong itim na cover stopper sa ilalim. Yan, so gamit lang tayo ng plier dyan para mabunot natin. At ngayon, ibabacuum na natin yung fluid mga boss. So pwede kayong gumamit dyan ng malaking injection. Lagyan nyo lang ng hose at ibabacuum ninyo. At ito yung gamit namin dito mga boss. Yan, ibabacuum lang natin hanggang sa maubos talaga yung laman ng ating container. At to be exact, kapag nasa full level ang ating fluid, nasa four hundred milliliters yan. At ito yung gagamitin natin mga boss, Adenol A H F twenty to S. So tatlo kasi ang fluid na pwede rito. Isa na ito, Adenol, made in Germany ito mga boss. At syempre yung genuine talaga dito is yung X-Star A M T Actuator Fluid. At mayroon pang isa tinatawag na Ravenol G H A F. So since X-Star yung available sa Philippines, yun yung gamitin nyo mga boss. So next step, magsasalin na tayo ng fluid hanggang sa full level ng ating fluid tank. At next natin gagawin is babalik na natin yung cover. So huwag niyong kakalimutan talaga to dahil yan yung nagpe-prevent ng sudden pressure. At the same time, hindi lalabas yung fluid kapag for example na-disgrasya yung sasakyan. At next, ilalagay lang natin yung takip. Di ba napakasimple lang mga boss? Kahit i-D I Y mo ito, hindi ka marunong, pwede mo maging guide to. At ang pinaka last step is ikakabit natin yung negative ng battery na ating tinanggal. At okay na yan mga boss. That's it. Sana may nakuha kayo. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.